From dito sa tulay na to, yung nilalakaran namin, hanggang doon sa may simbahan. Classic na simbahan. Pero wag niyo na akong tanungin sa history, hindi ako magaling sa history. Okay, all goods. Lilibutin lang natin. Lapit lang naman yun dito, ilang minutes lang from here sa nakatayuan namin to simbahan. Classic na simbahan yun dito sa Warsaw. Yung pala yung ano, 162, dito pala dumadaan. Nakikita ko yan sa ano, sa Centrum.
Anong lugar na ba ito?
Dito yung dinadaanan ng bus papunta sa atin. Pag sarado yung ano, yung mga road. Saan tayo tatawid? Doon tayo tatawid. Wala ibang tawiran dito eh. Ah, dito, dito sa kabila. Doon, doon, pedestrian na yan. Lakad tayo doon, papaganon. Ayun yung simbahan, malapit na dito eh. Oh, bike lane, bike lane. Huwag tayo sa bike lane, bike lane. Di ka pa nagugutom? Di pa naman nagugutom si Brown Lady. Wow! Ingin na na. Hindi pa siya kadragon. <laughs> All goods. Asa. Bilis, bilis, bilis. Tawid, tawid, tawid. Ayan. Baka. Bilis. Abot pa, abot pa. Oh, maabot pa kami.
Hi, Cherry Blossom.
Cherry blossom ba yan?
Blossom.
Ano? Cherry blossom ba yan?
Ang bango.
Ang bango. Galing. Ang bango niya.
Picturean mo ko.
Amazing. Oh. Tatawid lang namin. <laughs> Saan na kami? Hindi namin alam kung saan banda to. Basta, Warsaw pa rin naman to eh. Ayan. Dito sa Warsaw naman kasi, hindi ka maliligaw rito. Basta gawin mo lang best friend si Google Map. Diba? All goods. Lakaran natin hanggang kung saan saan mapadpad. Malapit lang naman to sa Centrum. Isang sakay lang siguro from here. Kaya punta na natin yung magandang simbahan dito. All goods. Saan tayo? Tatawid tayo? Tara, tawid. <laughs> Tayo. Naku, dito na naman po kami sa mga establishment. Baka masita na naman na nagbibideo tayo. All goods. <laughs> Hindi naman siguro.
Di, pag may nakita tayong kainan, dito na tayo kumain. No? Para nagugutom na rin naman kasi ako eh. All goods. Pag may nakita kaming kainan, dito na rin kami kakain. Para minsan ang kainan na lang, minsan ang gala. Ang dami rin palang tao dito eh. Maganda rin pala siya eh. Ang dami niya rin tao. Ayan, oh. Oh. Sabagay, dito lang naman kasi yung ano, tulay eh. Oh. Kaya paglabas nila, may mga kainan. Wow. Baka mapalayo tayo sa simbahan.
Nasaan na ba yun?
Hindi ko alam. Baka dito yung simbahan. Tara, dyan tayo. Baka dito kasi. Dito kami sa likod eh. Sa parking lot na kami napunta eh. Pag naiihi ka, lagot talaga. <laughs> Hindi natin alam kung saan yung CR dito. Oh, mahirap na maihi. Oh.
Ito na nga.
Saan? Nakita mo na?
Hindi.
<laughs>
Di ba natanaw natin yun?
Baka malayo pa yun. Pupuntahan pa natin?
Huwag na, dito na tayo.
Ah, dyan na yun, diretso. Ayun, ayun! Ayun, yung simbahan.
Tara, puntahan natin.
Tara, tara tayo. Abus eh. <laughs> Maganda talaga yung naliligaw eh. Ganda ng simbahan na yan eh. Pupuntahan namin. Hindi lang siya masyadong makita kasi mapuno. Oo, malapit na kami. All goods. Ayan. Lalakarin na namin tong street na to. Tapos kakaliwa. Ayan. All goods. Pero wag niyo akong tatanungin sa history-history ah. Mahina ako sa history, hindi ako taga Poland eh. Ayoko nang nagdi-discuss ako na nandito sa Poland, hindi naman ako taga Poland. Hindi rin ako nagbabasa ng history nila. Ah.
Wow, ang ganda ng simbahan na to. Wow. Malaki siya. Ayan siya oh. Ganda niya, no? Sa labas pa lang yan.
Lobat na siguro to.
Hindi naman siguro lobat yan.
Ba't di siya nag-check?
Sabi mo nagcha-church eh.
Nag-check, nag-24 na siya.
24 na. Tara, tawid na.
Kanina, kanina 20 lang to.
Ayan.
Saan mo ko dyan?
Picturean kita dyan. Ha? Ibibideo pa kita. Gusto mo eh. Oh. Hindi lang picture. Nako, government facility yata to. Mahirap na. Baka masita na naman tayo. Huwag sana kami masita. <laughs> Mahirap na, masita. Andito kami sa government facility. O yan, oh, government facility to. Naku! Takot na naman. Ayan, dito na kasi kami. Malapit na kami. No, kita nyo? Ayan na yung simbahan. Ngayon lang namin ito napuntahan dito eh. Sa Poland. Sa Warsaw pala. Sa Warsaw. Ayan. Laki. Wow, ang ganda. Ganda siya. Diyan na tayo sumakay papuntang Zloty Tarasy.
Oo.
Na.
Oo.
Ayan o. Ito na yung simbahan. Pagkatawid dito, pinto talaga sila. Ayan o. Ah, ito yung sa atin. Yung sa may Carrefour. Yan ba yun?
Sorry.
<laughs> Ito ba yun?
Ang layo naman yun, grabe.
Ang ganda eh. Diba ang ganda niya? Oh, ganda ng simbahan. Classic na classic. Vintage na vintage.
I-video mo tapos pasa mo sa akin. Hindi na ako maka-video eh.
Mahaba siya eh. Hanggang doon sa likod pa eh. Ganda niya, no? Taas. Galing. Amazing. Amazing. Naalala ko tuloy yung isa kong kasama dito sa Poland. Yung magaling mag-discuss sa history. Yung tipong hindi ka taga rito, pero ang galing-galing mo mag-search ng mga history, no?
Pwede tayo, picturean mo ko sa harap.
Ah, ang galing. Tawid na tayo? Tawid na daw kami ni Brown Lady. Punta namin yung simbahan. Catholic Church. Ganda. Wow.
Ganda ng lugar. Tayo sa Ganyan nakatagal ang simbahan.
Mo na sa akin.
To present. Wow, ang galing. Ang ganda. Tapos ito yung buong labas niya. May mini garden din sa labas. Wow, ang ganda nitong church na to. Amazing. Hinahanap ko yung zoo dito sa Warsaw. Ito na yung zoo. Dito na pala yung zoo. Ayan, next time puntahan natin yan. Explore natin yung loob ng zoo. <laughs> Ayan lang yung zoo. <laughs> Malapit siya dito sa church na eto. Diba? Ang galing ng lugar ah. Ayan na yung zoo. Okay na yun. Na-video na namin siya. Nakapag selfie-selfie na si Brown Lady. Siya lang naman yung nag-picture-picture. Tapos ako nag-video. Nag-vlog ng konti. Pinakita ko lang yung lugar. May tulips. Punta kami sa may tulips dito. Malapit. All goods. Next time yung puntahan natin yung zoo dito. Mismo sa Warsaw talaga. Buti may zoo pala dito, no? Ayan, nakikita nyo yung nakikita ko. Ayan, mga tulips dito. Malapit lang din siya sa simbahan. Ayan, yung park na malapit dito. Mini park lang siya. Ayan yung mga tulips niya. Ah, gaganda ng mga. Eh, hindi pwede na yung mga tulips sa Old Town.
Oo.
Ayan oh, pwede na itong mga tulips dito eh oh. Oh, kaso lumalamig na. Ayan oh, gaganda ng mga tulips, no. Ano. Wow, ang ganda. Tulips. Kaya siya tinawag na tulips kasi mukha siyang lips na nakaganon. Tapos pag bumuka yan, nagmumukha na siyang lips. Yan. Kaya siguro tinawag na tulips. Yan. Hindi dalawang labi. Tulips nga eh. Kaya, pwede bang umapak dito? Pwede naman siguro yan. Kaso baka may mga pupo ng aso. Ayan, oh. May yellow, may blue. Blue ba yan? Ewan. <laughs> Basta may yellow, iba't ibang kulay.
Send mo sa akin yan.